Ayan, nagsasadsad. Ganito po, isasadsad or i-grated mo yung kamoting kahoy. Yan. Yan, tapos na pong gadgarin ang kamuting kahoy para gagawin po itong ano, yung kabkab. Kung sa Bisaya pa is kabkab. Tapos kukunin ito. Kunti lang. Ilalagay dyan. Ifa-flat, ifa-flat, katulad po niyan. Ayan po yung mga nagawa na. Pagkatapos niyan is ilalagay sa kumukulong tubig. Yan. Ayan, ganyan po. Pag na-flat na sa dahon is ilalagay mo sa kumukulong tubig yung naka-flat na bilog na ginadgad na kamuting kahoy. Wow, ang ganda ng aming stove. At eto na po yung ano, yung galing na sa kumukulong tubig. Ayan. Yan po. Ganyan lang po ang proseso niyan. Pagkatapos po nito, pagkatapos pong galing doon sa mainit na tubig is ganito na po ang kulay niya. Tapos pag malamig na po yan, ibibilad po yan sa araw. Patutuyuin sa araw. Pagkatapos naman po niyan is ipiprito sa mantikang kumukulo. Ipapakita ko pa rin po sa inyo ang proseso pagkatapos pong ibilad sa araw. Guys, pagkatapos sa kawali na kumukulo, is ihahanger pala to, ihahanger ganito, tapos ibibilad. Ay, ibibilad po sa araw. Dito ako sa maliwanag. Pagkatapos po palang ilagay sa kumukulong tubig, itong binilog-bilog na ito, ay ibibilad pa sa araw. Ayan o, nakaipit-ipit. Guys, pagkatapos pala na, ano yun? Ilagay doon sa kumukulong tubig, itong pagluluto ng kabkab, is ihahanger mo pa ganyan para ibilad po sa araw. Ganyan pala ang proseso ng paggagawa ng pagluluto ng kabkab. Ang daming proseso po pala. Ayan, pagkatapos po ibilad, nasa na ba yun? Wait lang, asa na ba yun? Yung binilad mo.
Agay, ay, hindi.
Ay, ito. Ito yung binilad. Tapos, ang dami pala eh. Tapos, ibilad is ilalagay sa kawali. Ah, ayun. Ang dilim. Wow, ang laki na. Baka ako'y mapaso <laughs> dito.
Sinalin. At sa ba na ni mo?
At ang result po, mamaya lang. Kabkab na luto na. At lalagyan ng latik. Latik ba? Ayan, nilagyan ng latik. Ang
Ikaw wa pas nalin kay parang mo ay nag mga tindira.
2, 4, 6. Kina.
Oh, eh. Ato na ko, salamat.
Unsa man ni? Ah, duha gibili naman dyan dyan. Atulo. I love you man di ay ni. Ay, ngano. <laughs> Naapil pa sa video.
Naapil sa record.
At ito po yung latik. Ang tawag nila dito is latik. Ilalagay sa ibabaw. Yan, yan. Ito na po. Ayan. Yan na po yung finished product ng kabkab.